Problema mo ba ang baho ng kilikili mo at saka ng paa mo? Huwag ka nang magproblema guys. Ito ang best recommended para sa'yo. E try mo tong No Sweat. Itong No Sweat guys ha, proven and tested ko na to guys. Best recommended to para sa inyo. Itong No Sweat guys ha, pag ilagay mo to sa kilikili mo at saka sa paa mo, mawawala yung pawis at saka yung problema mong mabahong amoy ng katawan mo. Yung itong ano guys, proven tested ko na to talaga guys. Sobrang tagal ko na itong ginagamit. Kaya i-share ko din to sa inyo. Itong No Sweat guys ha, long day na talaga, long last yung amoy niya. Ang bango-bango nito guys. Super bango talaga niya guys at hindi mawala-wala. At saka ang isa pa niyan guys ha, ang No Sweat guys na deodorant, hindi talaga magpapawis. Hindi magpapawis yung kilikili mo dyan. At saka yung mabaho mong paa, mawawala yung baho ng paa mo guys pag maglagay ka ng No Sweat. Yung No Sweat na yan guys, effective yan guys. Best recommended ko yan para sa inyo. Kaya ano pa hinihintay nyo guys, nasa yellow basket ko lang. Kaya i-try nyo na din. Kunin nyo na din guys, mag-check out na kayo. Nasa yellow basket ko lang yan guys. Best recommended and proven and tested na talaga yan guys. Kaya long last pa yung amoy niya guys. Kaya kung problema mo yung amoy ng paa mo at saka kilikili mo guys, lagyan mo lang yan. Ayan guys, i-spray mo lang ng konti at saka all day long na yung long lasting amoy niya. Ang bango-bango niyan guys at saka wala na yung amoy ng paa mo, amoy ng kilikili mo. Kaya ano pa hinintay nyo guys? Ito na yung sagot ng katanungan nyo guys. Hindi kayo magpapawis. Yes guys, hindi kayo pagpapawisan yan, hindi magbabasa yung paa nyo at saka yung kilikili nyo. Pwede yan guys ha. Maganda yan gamitin. Sulit yan gamitin guys. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Subukan nyo na yan. Subukan nyo na yung No Sweat. Yan lang, nasa yellow basket ko lang yan guys.